Mayong hapon. Mao na ni akong mais karon, no. 68 days na siya gikan sa pagtanom. Sorry ko karon akong gitan-aw kung kamusta na ba ang akong mga mais nga gitanom. Naay mga tagduha ang bunga nga naa poy tag isa ra pod ang bunga. Ang suroy ay wa may trabaho. Akong gi-check kung kamusta na ning akong itanom. May portion nga wala kay namunga tungod kay bagnot kay pagkatanom, no. Pagsugod og tanom, bagnot na ni kaayo, no? Grabeng bugang kayo. Uy, mao na siya. Akong gitanom nga mais katong November 23, 2024. Karon is February 1 na. So 68 days. Agoy. Ano yung mga kinalutan sa kuan, no? Kinalutan sa ilaga. Butang taghilo. Kay sayang lang atong hago. No? Tado nilo. Tapat-tapat ang balay. No? No. Ah, ita nga makulbaan ani. Nanay mga timaan nga naay mga ilaga. Ngayon nagpuyo sa atong uma. Tungod lagi kay bagnot man. So, ano? Ano yung nakapait, guys, no? Grabe atong hago. Pero gi unahan na ta sa ilaga. No? Sayang sa atong mais.
Maning pait kaayo ang mangunguma. Ilalim. Malaban na ako dire. Ilaga. No?